Hello mga mams! Ito na naman ako, linis mode. Ngayon nga pala alas siyete na ng gabi. Ayan, nagli- nililinis ko muna tong mga pinaglaruan nila dahil aalis sila. Kailangan ko munang linisin ng bonggang-bongga. Nga pala tuwing alas siyete ng gabi ako nababa. Halimbawa, umakyat ako ng five, seven na ako nababa na. Kasi kailangan ko rin naman magpahinga. Buti nga ako nakakapahinga pero yung iba, ibang ganito rin yung trabaho, hindi sila nakakapahinga. Swerte na nila kung makapahinga sila kahit ilang minuto lang. Kaya salamat sa Diyos, maayos naman yung napuntahan ko. Konting tiis nga lang, kahit maliit yung sweldo, at least okay sila. Kaya dun sa mga nagmamaliit, na bakit ganito yung trabaho, na ganito lang daw yung bagay na trabaho, wala akong pakialam sa inyo. <laughs> Kasi ganan kayo eh. Imbes na itaas nyo, lalo nyong binababa. At least, alam ko sa sarili ko na sa sarili kong sik, sa sarili kong pagod ko pinakakain ng mga anak ko. Kaya shout out sa mga all, all, all O F W sa buong mundo. Saludo ako sa inyo. Handa kayong magtiis para sa pamilya, para mabigyan sila ng kinabukasan. Buhay tayong